Hello mga guys, Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh sa inyong lahat. Ngayon po ituturo ko po sa inyo kung paano po mag-transfer ng pera through Alrajihie stc to Philippine Peso through GCash. Yan, ito po, bubuksan po natin yung Alrajihie Bank, gamit po natin yung sarili natin account. Magla-login po tayo, tapos review po ng notification, tapos login po. Tapos antayin po natin yung 4-digit code. Tapos i-allow po natin yan. Tapos yun, nabuksan po natin, may 300 SAR po yan. Tapos yan po yung papalit natin sa stc. Yan. Tapos press po. Pipress po natin one time payment. Yan. Then banking finance and press stc. Tapos balik po tayo doon sa stc Pay. Yan. Tapos pindutin po natin add money. Tapos po mag sa dot po, copy. Tapos yung copy number, gamit po ang stc. Babalik po tayo doon sa Alrajihie Bank. Pipaste po natin yung number po. Yan. Alright. Tapos mag-enter po tayo ng amount kung gaano po karami. Yan po. And then next. And press yung kulay green po pataas. Yan. Yun. I-confirm po natin yan. Then another mag-set ng notification code. Stop po natin yan, mga loads. Yan. Bill successfully paid. Andun na po yun sa stc. Pay natin mga loads. Yan. 5 minutes. Nantayin natin dyan or 2 minutes. 3.
Kasi naghiwalay kami ni Gon noong mga panahong naglaban sila ni Pitou at mga Chimera Ants.
Di ba nandun ka rin? Nakipaglaban ka rin?
Oo, pero kasama ko yung kapatid ko na si Illumi.
Ayan, pumasok na po sa account natin sa stc. Yung pera, 300.
Pero kailangan ko ng mga bagong Nen users.
Yan, scroll lang yan. Tapos i-transfer natin yan gamit ang international, gamit po ang GCash. Transfer money to GCash. Yan. Papalit po natin ng pera na 300 dyan.
Yan, 300 SAR. Palitan po 15.20. Include fee sa 4,000. Then agree. Check po natin agree. Then continue.
Transmuter si Killua.
Yan. Yun na po, kukumpirm po natin yan, mga lods. 4,299 yung 300 SAR.
Marami pang pagkakataon para magkakilala kami ng tatay mo.
Pwede na yan.
Mas mabuti siguro
Pwede na yan, pambili ng tinapa. Then agree. Very, very easy tutorial.
Aalis ka dito, di ba?
Yan, send po ng OTP.
Babalik ang Montenegro. Mag-iingat kayo.
Yan, pumasok na yan. Then done.
Namnamin mo ang bagong buhay.
Tapos yun po, hanapin po natin yung GCash natin, magla-login tayo. Confirm po natin kung talaga pumasok po ba yung pinalit natin to SAR to Philippine peso gamit ang Alrajihie, stc Pay at GCash. Sure. Yung code po natin sa GCash po, huwag natin kalimutan. Ayun, pumasok, mga lodis. Easy, easy. Legit. Legit tutorial, mga guys. Yun, naging 4,302.70 pesos yung 300 SAR natin. Yan, legit, mga lods. Thank you for watching.